Bakit hindi tinatanggap ng mga Hudyo si Hesus bilang ang Messiah? Isa ka ba sa napakaraming tao na nais malaman kung bakit hindi tinanggap ng mga Hudyo si Hesus bilang Messiah? Paano nga ba nangyari na ang mismong bayan na pinili ng Diyos para tumanggap sa tagapagligtas ay siya pang tumanggi sa kanya? Sa video na ito, tatalakayin natin ng masinsinan ang mga dahilan kung bakit hindi kinikilala ng karamihan sa mga Hudyo si Hesus bilang ang ipinangakong Messiah. Kung gusto mo ang ganitong klase ng content, ay huwag kalimutang like ang video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bago naming uploads. Tara! At ating alamin kung bakit hindi tinatanggap ng mga Hudyo si Hesus bilang ang Messiah. Isa sa mga madalas itanong sa akin ay ito: bakit itinatanggi at hindi tinatanggap ng mga Hudyo si Hesus bilang ang Messiah? Ayon sa mga propesiya sa Lumang Tipan, inaasahan pa rin ng mga Hudyo ang pagdating ng kanilang Messiah. Bagamat marami sa kanila ang hindi naniniwala kay Hesus, may ilang grupo naman ng mga Hudyo ang kumikilala sa kanya bilang Messiah, gaya ng mga Messianic Jews at Nazarene Jews, mga komunidad na naniniwala kay Hesus ngunit nananatiling Hudyo sa kanilang kultura at tradisyon. Samantala, ang mga grupong tulad ng Orthodox Jews at iba't ibang sangay ng Hudaismo ay tahasang tinatanggihan si Hesus at itinuturing pa nga siyang huwad na propeta. May mga paniniwala ring nagsasabing si Hesus daw ay anak ng isang Romanong sundalo na nagkaroon ng relasyon kay Maria, dahilan upang kwestiyonin ang kanyang pagka-Mesaya. Isa ito sa mga teoryang laganap sa ilang bahagi ng Hudaismo noong panahon niya. Gayunpaman, may mga Hudyo rin na naniwala kay Hesus matapos masaksihan ang mga milagro na kanyang ginawa gaya ng pagbuhay ng patay, pagpapagaling ng mga may sakit at pagbabalik ng paningin sa mga bulag. Sa mga hindi pamilyar, mahalagang tandaan na ang mga unang Kristiyano ay mga Hudyo rin. Sa aklat ng mga gawa, sinasabi na may 3,000 Hudyo ang tumanggap kay Hesus bilang Messiah matapos ang pangangaral ni Pedro. Si Pedro mismo ay Hudyo, gayon din si Pablo, na dating tagapag-usig ng mga tagasunod ni Hesus, ngunit kalaunay naging masugid niyang alagad. Malalim ang ugat ng Kristyanismo sa kultura at pananampalatayang Hudyo. Ngunit nananatili ang tanong, bakit nga ba hindi kinilala ng maraming Hudyo si J. Jesus bilang Messiah?
Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang magkaibang interpretasyon ng mga propesiya sa kasulatan. Naniniwala ang maraming Hudyo na ang tunay na Messiah ay darating bilang isang makapangyarihang pinunong politikal na magpapalaya sa Israel at magbabalik ng kaharian nito, hindi isang mapagpakumbabang guro na dumanas ng kamatayan sa krus. Subalit kung babalikan natin ang mga sinaunang propesya, gaya ng nasa aklat ng mga awit, kung saan binanggit ang mga kamay at paa na binutas at ang buto na lantad, makikita nating tila tumutukoy ito sa krusipiksyon ni Jesus. Sa aklat ng propetang Daniel, ibinunyag ni Propeta Daniel ang eksaktong panahon ng pagdating ng Messiah. Ayon sa kanya, mula sa kautusan ng muling pagtatayo ng Jerusalem ay lilipas ang 483 years bago dumating ang Messiah at siya ay papatayin ngunit hindi para sa kanyang sarili. Isang malinaw na pahiwatig ng sakripisyo para sa kapakanan ng iba. Dagdag pa rito, sinabi rin ni Daniel na pagkatapos ng pagdating ng Messiah, sisirain ng mga tao ng prinsipe ang lungsod at ang templo, na natupad noong 70 AD nang wasakin ng mga Romano ang Jerusalem at ang templo. Ayon sa pananaw ng maraming Kristiyano, malinaw na natupad kay Jesus ang mga propesiya. Ngunit para sa karamihan sa mga Hudyo, ang mga ito ay hindi pa natutupad at patuloy silang naghihintay ng isang Messiah na maghahari at magdadala ng kapayapaan sa Israel. Ito ang pangunahin at malalim na puwang sa interpretasyon na humahadlang sa kanilang pagtanggap kay Jesus. Sa aklat ng mga tiga-Roma, inilahad ni Pablo na isa ring Hudyo ang kanyang dalamhati para sa kanyang mga kababayan. Aniya, dahil sa mga kalahi kong Hudyo, mas mamatamisin ko pang ako'y sumpain at mapahiwalay kay Kristo kung ito'y sa ikabubuti nila. Ipinaliwanag niya na hindi lahat ng anak ni Abraham ay tunay na anak ng Diyos, kundi yaong mga kabilang sa pangako, hindi sa dugo. Samantala, ibinigay naman ni Pablo ang halimbawa nina Jacob at Esau at ang aral ng Diyos kay Moises, "Ako'y maaawa sa nais kong kaawaan." Ipinakita rin ni Pablo na ang kaligtasan ay hindi nakabase sa pagsunod sa kautusan, kundi sa pananampalataya. Ang mga Hentil na hindi naghahangad ng katwiran ay nakamit ito dahil sa kanilang pananampalataya. Ngunit ang mga Hudyo na sinikap abutin ito sa pamamagitan ng gawa ay nabigo. Ayon pa sa kanya, may itinakdang bato na katitisuran sa Zion. Isang bato na tinanggihan ng marami, ngunit sa sinumang maniwala sa kanya ay hindi mapapahiya.
Ang tinutukoy dito ay si Jesus mismo. Kaya't kung pag-aaralan natin ang mga propesiya at kasaysayan, maraming Kristiyanong eskolar ang naniniwalang si Jesus ang tanging tumupad sa lahat ng hula ukol sa Messiah, mula sa kapanganakan, ministeryo, kamatayan, at maging sa pagkasira ng templo. Ngunit sa kabila nito, patuloy pa ring naghihintay ang maraming Hudyo sa isang tagapagligtas na ayon sa kanila hindi pa dumarating. Ang tanong ngayon ay, tayo ba'y maniniwala sa katuparan ng mga propesiya na naganap 2,000 taon na ang nakalilipas o maghihintay pa rin tayo ng isang tagapagligtas na ayon sa pananampalataya ng mga Kristiyano ay dumating na at muling babalik? Sa dulo ng lahat ng pagtatalo, argumento at pagkakaiba ng pananampalataya, iisa lamang ang tanong na dapat nating itanong sa ating sarili: kung sakaling si Jesus nga ang Messiah, handa ba tayong kilalanin siya? Hindi natin kailangang maging Hudyo o scholar ng Biblia para maunawaan ang isang simpleng katotohanan. Ang tunay na kaligtasan ay hindi nakabatay sa relihiyon, lahi o tradisyon, kundi sa tapat at taus-pusong pagtugon sa panawagan ng Diyos. Sa tanong ng marami kung bakit hindi siya tinanggap ng kanyang sariling bayan, tanungin din natin, tinatanggap mo ba siya sa buhay mo ngayon? Sapagkat kahit hindi tayo Hudyo, maaari rin tayong magbulag-bulagan, magmatigas o tumangging maniwala. Ngunit ang pag-ibig ng Diyos ay laging bukas. Ang pinto ng biyaya ay hindi isinara kaninuman, kahit pa sa mga minsang tumanggi sa Kanya. Kaya kaibigan, anuman ang iyong pinanggalingan o paniniwala, ang paanyaya ng Diyos ay nananatiling buhay. Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makalalapit sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Sa huli, ang pagtanggap mo o pagtanggi mo ang siyang magtatakda ng iyong landas. Naway nagustuhan mo ang video na tinalakay natin ngayon. Hanggang sa muli nating paglalakbay sa kasaysayan ng Biblia.